Yan guys, nagbabalik si Leo. Gigising ko lang. Ah, sakit ng mata ko. Uy! Ah. Makapag-umaga, guys. Makita nyo naman. Time check guys is 7:20 na guys. So, kailangan pa natin kumayod. Magigising tayo. So, bago tayo gumising, mag-almusal muna tayo mga lods. Kailangan natin kumain at mag-almusal. Magandang almusal. So, gigising ka pa lang. Kasi kapag maaga, malamig yung ano, hangin. Yung kamay ko. Parang inaantok pa ako. Kasi araw tayo, mag-ano tayo, kakain muna tayo. Sa trabaho muna. So, napakahirap. Yung <coughs> ikaw lang yung trabaho sa iyong pamilya niyo guys. Ngayon is araw ng mga puso. Yan. So, gusto ko sanang batiin kayo. Magandang araw ng mga puso sa inyo guys. So, happy holiday sa inyong lahat. And happy holiday. Happy holiday. Grabe. Oh, wala. Sa mother. Ito yung airmat ko. Mga lods. <coughs> So, mag-almusal muna tayo mga lods. Ano yung mata ko? Palit kaya na yung sura na eh.
Ha?
Aw, kuwan na la.
Ano?
Lugaw.
Ay, man kwarta.
Ada nga da. Iba na la. Ay! Putang ina. Parang, ada nga da, nay. Kuha na la, nay. Ada may ligid.
Ha?
Ada may ligid, singko. Aw, ikaw kung maglulugaw ka, basta lugaw la takon, champurado. Ay, so yung lugaw yung kakainin natin ngayong araw, guys. Lugaw, champurado. Pares lang dito sa amin yan. Pagod.
Ngayon kung ang kalaban namin is ulan, tsaka yung araw. So kapag mabasa ka, sinagang ka ng araw. So talagang magkakasakit kayo. So dapat alagaan niyo yung sarili ninyo. Yan. Kung nagtatrabaho kayo, huwag kayo magpapaulan guys. Always magdala kayo ng payong. Hindi kagaya ko. Wala kasi akong payong. So ano lang, sombrero lang yung ginagamit ko kung trabaho ako. Kaya yung panahon, maulan at saka ano. So, ingat-ingat din kayo mga lods. Ayan. So, mga kipag-date ngayon, so good luck sa inyo mga lods. So, always kayo. Kasi, depende yan kung na-enjoy niyo yung date niyo ngayong araw sa akin. So, wala tayong kadate. Kailangan natin trabaho lang muna. Trabaho muna, walang kadate. So, good luck sa may mga kadate ngayong araw ng Valentine's guys. Ako walang kadate. Walang kadate. Bibigyan niyo ako. Thank you. So, wala naman. Okay lang. Okay lang naman. Ito sa bahay. Sama ko yung nanay ko. So, yun lang. Sana nakapag-vlog na rin ako. Kasi dalawang araw na ako hindi nakapag-vlog. So, ngayon ako nakapag-vlog ulit. So, thank you sa support mga lods. Maraming salamat sa akin. Sa next vlog, sana maganda yung ano natin. Okay. Thank you.